Yong, bagamat ikaw ang lalabas ng aking bahay, ako ay lubos na humahanga sa ipinakita mong kasipagan at pagmamahal para sa iyong pamilya.
Yes, kuya.
Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong simpleng buhay at kwento.
Thank you po.
Tandaan na hindi pa dito nagtatapos ang iyong pangarap, kundi ito ang magandang simula.
Thank you po, kuya.
Bago ka lumabas, Yong, panoorin mo ang iyong naging paglalakbay sa loob ng aking bahay. Yong, una kitang nakilala bilang isang tahimik na binata galing Zamboanga.
Waalaikumsalam, kuya.
Nabitbit ang munting pangarap na mabago ang buhay ng iyong pamilya.
Yung mga pangarap ng tatay ko, kaya kong tuparin kahit wala na siya.
Lumaki ka man, nasalat sa material na bagay, nag-uumapaw naman ang iyong swerte sa pagkakaroon ng isang malaki at masayang pamilya.
Yung bilin po ng tatay ko, huwag daw mapabayaan yung mga kapatid ko po at saka nanay po.
At sa paglipas ng mga araw, mas lalo mong naipakilala ang iyong sarili. Sa likod pala ng mga mahiyaing ngiti ay nagtatago ang isang makulit, palabiro
Lah, patay na tinalam.
at masiyahing Yong.
Bye, bye, bye.
Dahil dito, mas nakilala kang mabuti ng iyong mga kasama at nakabuo kayo ng espesyal na pagkakaibigang babaunin hanggang sa labas ng aking bahay. Yong, nagtapos man dito ang iyong pananatili, baunin mo sana ang mga masasayang alaala na inyong nabuo sa loob ng aking bahay. Naway patuloy mong abutin ang iyong mga pangarap. Keep on smiling, Yong.
Bye, bye.